Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my
Magandang araw guys, so welcome back sa ating channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. Nagbabalik po ang ating channel. So ito, magwawalay po tayo ng mga inakay. So ganitong edad pa lamang po ay winawalay na natin. Kasi po, itong dalawang ito ay marunong ng tumuka. So kailangan matuto silang tumuka ng mag-isa. So ayan, sariling sikap, kumbaga. So ganitong edad po, pagka nakita nyo na marunong na tumuka, eh, pwede nyo nang iwalay ang inyong mga panibagong mga ibon. Pakikita ko po sa inyo mga kalapatids itong ating mga bagong mga inakay, no? Nandito po sa ating Flyers Loft.
A few minutes later.
Ayan guys, ito yung ating mga bagong Flyers Loft. Ayan, ang tatay po nito ay Basra Line at ang nanay naman po ito ay Kevin Line, Cosme Line. Ayan, Cosme Line po ang kanyang nanay. Tapos po yung ahen ng Tacloban. Ayan. Tacloban finisher po itong nanay nito, itong mga ito. So atin na po silang iwawalay at pakikita ko po sa inyo yung ating mga bagong jet fighter for 2024. Ayan guys, ang ating mga bagong jet fighter for 2024. Ayan. Guys, meron akong mga tips sa inyo na kung gusto nyo po talagang manalo sa karera, kinakailangan po talaga ay tutukan ninyo ang inyong mga ibon. Kailangan matutukan po ninyo mabuti ang inyong mga ibon para po kayo ay manalo sa karera. So, ayun yung dalawa. Yan po yung ating mga naka-club ring na SLRPC. Ayan. Yan po yung dalawa. So guys, may pakikita po ako sa inyo na isang ibon na talaga namang yung ating muleman na kinuha po sa BioResearch BioPigeons ay naglabas po ng medyo kakaiba na inakay. So, ito po siya mga kalapatids. Ayan. Ang laking ibon. Ang laking inakay na ito. At kung mapapansin ninyo, yung pong kanyang mga paa ay may mga balahibo. Ayan. Ayan, oh, cowboy po. <laughs> Naglabas yung ating muleman. So, ayan.
Laki-laking ibon ito. Anak po yan ng ating Muleman. Ito naman po ay anak ng ating African Black. Meron nga po pala tayo sinasalang mga kalapatids. At ngayon po ay araw po ng loading dito po sa Ibaan. Po alam ko sa Ibaan, Batangas po ba yun o ano. Basta sa Ibaan po. Ayan, ito po yung ating ikinakarga ngayon. Consistent naman po yung kanyang pag-uwi dito sa ating loft. So nakatapos na po siya ng tiaong. So isang training na lamang po ang ating iintayin. At tayo po ay sasabak na naman sa panibagong stage ng laps ng ating karera. So ayan, yan po siya. Oh. Ayan. Consistent naman po. Ang mahalaga mga kalapatids ay ang inyong mga ibon ay malulusog, walang sakit. Bago ninyo ikakarga sa truck, kinakailangan walang sakit ang inyong mga ibon. Malusog, healthy. Ayan, kita nyo. Tignan nyo to, ang laki oh. Tingnan yung buntot niya. Ang lapad. Ayan oh. Tingnan yung buntot. Ayan. Ayan mga kalapatids, ito po yung ating panlaban ngayon summer. Iisa lang yung ating pinanlaban dahil hindi po ako nakatutok dito sa ating mga ibon itong mga nakaraang season, itong South. Kaya po tayo ay hindi po nakapagpa-uwi. So nakapagpa-uwi naman po tayo, mga second lap ng derby na lang po yung ating napauwing ibon. At yun po ay si Pacboy. Ayan. Ito po ang pang-summer natin mga kalapatids. Ayan. Kita nyo naman, tikas. Sana makauwi siya dito bukas. At ngayong araw nga po ito ang loading date sa Ibaan. Ayan. So, nakita nyo, yung iba nating warriors. Oh. So, ayan. Ayan. Ito pa po yung ating mga ibang mga ibon. Meron pa akong pakikita sa inyo mga kalapatids. So, ayan. Ito pa yung isang ating inakay. Oh. Ayan oh, laki din. So, ayan. Dito po natin siya nilagay. Ayan. Ito po yung nanay niya. Yan ang nanay. Uy! Uy!
Ayun, away kayo dyan. Talo. Talo yung isa. Bata pa po yan, mga kalapatids. Yan, bata pa po yan. So, yun. Ito po yung asawa at ang anak po niya, iyon. Ayun, yan. Ito po ang kanyang asawa. Yan. Yan po ang kanyang asawa. Yan, oh. So guys, maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa ating YouTube channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. Salamat po sa 2,500 subscriber natin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako eh, inyong sinusuportahan pa rin. Although matagal tayong hindi nagkita-kita dito sa ating channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. Binabalik na po natin ang ating dating channel, no, ang Kalapatids Pigeon Loft. At siguro eh, talagang hindi tayo pinapalad sa bagong channel natin. Yung dati po ay Kalapatids Fishing Adventure, na ngayon po ay pinalitan na po natin. Binalik natin sa dati, ang Kalapatids Pigeon Loft. So ayan. Balik po tayo uli sa pagbablog sa ating mga jet fighter natin. Ayan oh. Ito nyo. So guys, ito pa yung iba. Ito pa yung iba nating mga jet fighter na nandito sa kabila. O, ito mga ito ay tinitraining natin. Pinababatcher dito. Yung apat po na ito, yung mga nandito na apat ay batcher na po, no? Ayan, oh. Ayan. Ayan guys. Oh, kita nyo naman, ha. Ito po ang ating pang norte. Pang north na po natin ang mga yan dahil hindi na po aabot ng summer. Ayan, oh. Naglulugon po sila, taglugon. Ayan. Meron pa pong iba dito, mga kalapatids. Ayan. So ito, pa iba. Kita nyo sa African Black po yan, African Black Eagle. Ang tatay po niyan ay yung pong sinasama natin sa sinasalang natin ngayon sa summer race. Ayan. Kita nyo, African Black po yan. Kita nyo. So ayan pa iba. Ayan. Nakita nyo mga kalapatids to, may pulok po yan. May pulok po yan sa dibdib. Ayan o. Ayan o, nakita nyo mga kalapatids, may pulok po yan. Yan po ay anak ng anak ng anak ni Shoni. Yan. Yung pong ating finisher ng Pinamalayan, Mindoro. Yan. Ito pa po yung iba.
Kita nyo naman, yan po ang ating mga training ngayon. Ay pa iba. Yan o, kita nyo ba? Medyo madilim na. Yan. Laking ibon nito. Pagka po kayo magwawalay ng mga ibon, mga kalapatids, ay ililista nyo po yung mga ring number para hindi kayo nalilito. Kailangan po yan. So ayan. Yan po ang ating mga pang norte. Medyo madami-dami. Ayan guys, babalik po ako.
Meanwhile,
Ito po yung ating Paul Scion. Ayan o. Paul Scion po yan. Pinares po natin dito sa African Black Eagle na nakuha po natin at na-avail sa BioResearch BioPigeons. Ayan. Pinagpares po natin sila. At ang naging anak nga po nila ay ito mga kalapatids. Ayan. Ganda ng kulay. Ayan. Oh. Off color. Kanya naman ha. Oh. Ayan, yan po ang naging anak nila. Meron akong natira dito mga kalapatids, no? Yung isang inakay, eh, karoon po ng problema. Ito pakikita ko po sa inyo.
A few minutes later.
Ayan mga kalapatids, yung anak nung nasa taas natin, yung nasa flyers loop natin, naging, nakita niyo po yung ganyang kulay na nasa taas natin, ganyan po yung naging kapatid niya. Ayan, no, bansot. Naging bansot po, kaya ang ginawa po natin ay hiniwalay na po muna natin siya. At doon po natin nilagay dito sa dalawa African Black. Ayan. African Black din po parehas yan. Ayan, oh. Kita nyo naman. So yung isa, yun ang lang anak nila, yun, oh. Yun lang ang anak niya. Yun, yung itim na yun. Tapos yung isang off color, yun yung pinayaya natin dito sa dalawa. Ayan. Meron nga po pala tayong bagong painakay dito na. Nandito. Ito po yung anak ni Shoni, yung pong ating, yan. Ganda, oh. Meron na pong inakayan. Pinares na rin po natin sa pulsayo natin. Ayan. Ayan. Ito si Paeng, oh. Paeng! Paeng! Ayan. Ito po natin kinuha yung dalawang inakay na ating winalay ngayon. Ayan, ah.
Ayan mga kalapatids, ang ating mga warriors ngayon.
Babara mo muna nun eh.
So magbabalik po si Kalapatids Pigeon Loft, maya-maya po lamang. Kaya ito po yung ating mga stock loft. Ayan. Yan po yung, ito ang cock section natin. Mga cock section po natin yan. Meron nga po tayong inabail kay
Kaya hindi ba manggawa pa si Bombay?
meron po tayong inabail kay Mr. Napione Lacerna. So, andito po yun eh. Ayun, ayun. Nasa dulo. Kita nyo. Ayan, ayan. Yan po ang inabail natin kay Mr. Napione Lacerna. Ayan, pinagugulang po natin siya dito sa ating hen section. Ayun oh. Ayan oh. Ayan oh, ang ganda oh. At meron naman po tayong inabail sa katatapos lang na South Race dito po kay Mr. Michael Chang. Ayan oh. Linyado po ito ni Mr. Michael Chang. Chang Yap. Ayan oh. Inakay pa po yan. Pinagugulang din po natin dito. Galing po yan kay Mr. Michael Yap. Chang Yap 9.
Ilan pa ba yung puno doon?
Ayan oh. Ganda.
Yung isa,
Hindi nabubulok yun.
kunti na lang dahon.
Hindi nabubulok yung katawan.
Ito po galing kay Mr. Napione Lacerna.
Yung isa, mamamatay na rin.
Ayan, medyo malabo po yung ating camera. Linyado po ito ni Andy Garcia. Ayan. Andy Garcia line. Ayan. So ayan mga kalapatids, hanggang dito na lang po. At salamat po sa inyong pag-subscribe dito sa ating YouTube channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong pag-antabay dito at pagsuporta kay Kalapatids Pigeon Loft. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye you mga kalapatids. Mag-iingat po kayong lahat. Good luck po sa karera natin ngayong summer race. Bye-bye!
Saan ba?